Nandito na po tayo sa park ng Saint Joseph, ng San Jose, San Jose, Batangas. Ah, bali ginagawa pala. Ito po ang academy. Ah, sarado siya kasi po nire-renovate. Ito po yung main campus ng Saint Joseph Academy, kung saan dyan po nag-high school ang inyong lingkod, sabay ganon. From first to fourth. Yan po ang Saint Joseph Academy. Pero may branch po siya dun sa Lapu-Lapu. So, eto na po yung center namin. Ayan ang health center ng San Jose, Batangas. At eto na po yung park. So, saan tayo dadaan, anak?
Kahit saan. Pasaan ba tayo? Flower shop?
Papunta kay Ibet sa flower shop.
Saan ba yun?
Ah, so dito tayo dapat. Sarado yan, di ba? O, di dito tayo.
Pwede dyan sa may heart.
Ay, ito dito sa may heart. Magpipicture-picture po kami sa my heart.